Hi guys, ayan. Gusto ko muna shout out si Matea Bayon. Isa siyang solid Aegis talaga fan. At very ano talaga yan siya, updated talaga siya. Gusto ko lang siya pasalamatan kasi um, every time na magla-live ako, andyan talaga siya guys, no. At at ang ibang Aegis fan, fans din ha. Shout out sa inyo, hindi ko kasi iba natandaan. Kasi magla-live ako, nakipag-usap sa akin na kahit ma- siya lang mag-isa kausapin ko yan, kahit may, may nanonood naman, pero yung magko-comment, mag-interact talaga, ay siya talaga ba. Kaya I really appreciate you, Ma'am uh, Matea Bayon, na nakakatuwa ka talaga. As in, uh, taos puso ako nagpapasalamat sa iyo. And of course, sa mga kay Bornox dito, kasi very fan din niya ang Aegis talaga. Isa din sa mga masugid na talaga nagko-comment dito sa akin. Thank you so much ha. Tapos nagtatanong ka about sa update uh, sa, sa ating idol, sa mga ganap nila sa buhay. Hindi ako masyadong uh, updated lately talaga kasi nagkasakit din ako, di ba? Hirap na hirap ako sa sarili ko. Parang um, hindi ako makafocus ba? Tapos yung busy din ako sa work, parang ang hirap i-multitask ang lahat. Kaya thank you so much. Bye-bye din sa aking mga vlogs talaga. Siyempre, thank you so much dahil sa, dahil sa Aegis, nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan dito sa YouTube. And um, ito lang kasi natutuwa lang kasi ako dito. Ito kay upload ito di shoutout kay Mea. Parang na-mix na lang niya, hindi ko alam. Basta itong maganda yung mga uploads niya kasi nakaka- nakita ko na naman yung si Idol Mercy. So, ang hirap talaga makamove on. Pero eh, at least paunti-unti nang nawawala na yung pain na naramdaman natin ba. Pero andun yung namimiss natin yung si Idol Mercy. Kasi iba talaga yung karisma niya, di ba? Kaya ito, uh, siya talaga kasi ang lider-lidera ng sayaw-sayawan talaga nila. Nakakatawa, syempre, yung si Idol Juliet, o di ba, uh, na alam natin noon, di marunong sumayaw. Ngayon, magaling na siya sumayaw. Kahit pa paano, magaling na siya sumayaw. Nakakamiss din, guys, sa totoo lang. Kaya, ako, every time na makikita ko siya, may time talaga na nalulungkot din talaga ako na parang mapaiyak ka din talaga ba. Lalo na yung mga, mga ang saya ng samahan nila, ang saya ng harutan nila. As in, kaya hindi natin masisisi si Idol Juliet na talagang ganun talaga siya ka-emotional. Sa totoo lang. Na, na, nakita ko din naman ng post niya, parang gumagawa sila ng, ng kimchi yata doon sa, sa restaurant ni Idol Juliet. I'm not sure kung sa restaurant yun ni Idol Juliet na ibebenta nila kasi yun yata yung remembrance nila kay Idol Mercy din. Baka si Idol Mercy din nagturo sa kanila. So hindi ako updated about dyan sa mga ganap ni nila sa, sa mga about ng mga maganyang bagay. So yun lang nakita kong last post ni Idol Juliet. No? So andun pa rin yung Emotionally, ano pa rin talaga siya, hindi pa siya totally naka-recover. So, yun, naintindihan lang natin kasi normal lang talaga yan eh, dahil uh, sila yung magkasama, eh, sila yung mag-best friend, magkapatid, eh, di ba? So, hindi, mad- hindi madali yun para sa kanila. Tayo nga, nahihirapan pa rin maka-move on, sila pa kaya. Guys, no? Um, maraming salamat muli. And of course, uh, thank you so much sa lahat ng suporta. And of course, sa Team Salute. Thank you so much sa'yo kay Sir Cat Jeans. Maraming salamat. And of course, kay Sis Ella Queen. And kay Ate Beth, thank you so much, Ate Beth. Mwah! Ayan. And yun lang guys, sa lahat ng members ko kay, uh, kay Tony Towers, kay ano ito, Bisdak Chef, kay Thomas, kay Ate Beth. Salamat sa papamember mo sa akin ng bongga-bongga dyan. Yun lang, and have a good day. Bye!